Wow.
Yan mga idol. Nakaila mo buwan eh? O nakakilala kayo nito? Anong tawag po yun sa Tagalog ng ganito? Paki-comment naman, idol, kung anong tawag niyo dito sa Tagalog. Oh. Bigas na gawang kanin na nilagay sa dahon ng lubi. <laughs> Lami kaayo. <laughs> Pero wa may lasa, wa may butangan, si butangan talaga may asin. Oh. Tapos, oh, ha? Ito lang yung pagkain, idol, na matagal masira kapag lagyan mo na to ng asin, luya, paminta, patis, basta lahat na. Suka, matagal ano to, matagal masira.
Wow.
No? Masarap. Ito yung pares niya, oh. Tuyo. Na, tuyo. Sarap. Ang isang balot, ang laman is 5 piraso. 15 piraso, ang bentahan dito, 100. Ang tawag sa amin ito, ibos. Pero nilalagyan namin ng konting asin at luya. Kaya matagal siya ma-dispose ba sila. Lutong Tagalog ito. Lutong Olongapo. Masarap na. Manyaman niya pa.